So ayun, magandang umaga mga paps. Napakalamig ngayong umaga. At ito, mag-iikot-ikot muna ako. Tingin-tingin ng mga kasoy. So ayan nga pala paps, oh, mababa lang. So kaya nakaganito ako kasi sobrang lamig dito sa amin at <clears throat> nakaraan <clears throat> nung una ko nga palang upload eh, hindi pa ganun kadami yung bunga ng mga kasoy namin. So ito na ngayon mga paps. Makikita nyo may mga buto na. Ayan, ayan, sagad na sa lupa yung bunga. Sobrang baba, halos tagatuhod. Oh, sobrang baba lang mga paps. Ito sobrang lamig talaga, hindi ko alam kung bakit ganito yung klima ngayon. <clears throat> Yung ano ng panahon. Kasi noon hindi naman ganito kalamig, tinalo pa nito yung January. Kung kailan February, bago <clears throat> na ganito, sobrang lamig. Eh, lakad-lakad lang, ang lakas ng hangin. Yan, puro kasi yan dito mga paps. Yan. Halos kada ikutan mo, kasoy. So ayan mga paps, oh. Halos puro kasoy na yung mga nasa lupa. Yung mga nasa lupa mga paps, halos puro mga laglag na yan ang kasoy. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. Yung naani nga pa na namin, <clears throat> napulot namin ay magkakalahating sako na. Siguro kung ipagsama pa yung napulutan kahapon, sobra na kalahati. Ayan mga paps. Kahit papaano, sana gumanda yung presyo para hindi tayo lugi. Kasi katulad nakaraan, pandemic, nagpandemic din yung presyo ng kasoy namin at pandemic din yung bunga. Hindi siya ganun kadami. Sana naman ngayong taon makabawi ng mga paps kahit papano. Eh, medyo magastos din yung pang-spray. Yan, nakikita nyo <clears throat> yung mga kugon, ni-sprayhan namin yan. So yun nga, bumibili kami ng pang-spray at minsan <clears throat> hindi pa rin nakakabawi kapag kamahina yung bunga. Okay, hindi katulad ngayon mga paps, makikita nyo medyo marami-rami siya, pero sana naman bawiin naman sa presyo. Kasi madalas kapag ka marami yung produkto, marami yung bunga, marami nakukuha namin, binabanata naman kami sa presyo ng kasoy. Minsan papatak lang ng mga 30, 25.
25 pesos isang kilo. Yung buo na yon. Eh, ibibinta naman nila yon minsan 90, sandaan ang kilo. Kukunin sa amin mga 25 lang. Pero ayos lang. Kasi ang importante, nagtatrabaho tayo ng ayos at lumalaban tayo ng patas, ano? Kahit pa paano. Sobrang hangin mga paps. Malakas ang hangin. Kaya kung nakikita nyo, halos mula pa kagabi, mapaumaga, minsan alas 9 na. Sobrang lamig pa dito sa amin. Yung nakikita nyo, ayan, halos parang mahamog pa siya. Hindi pa ganun ka init. Kasi maaga pa rin. Tsaka dito kahit hanggang alas 5 ng umaga, matindi pa yung lamig. Alas 8, matindi pa rin. No? Ayan, ito lang kasi yung buhay na namin dito sa probinsya. Ganito, magtanim ng kasoy, antayin kung kailan mamunga, magtabas. Kapag wala naman, kasi seasonal naman yung kasoy eh. Halos kada isang taon, isang bisis lang din siya. Ilang buwan lang din mamumunga. Hindi katulad ng iba na halos buwan-buwan, kada ano namumunga siya. Ito iba guys. Yan, iba. Kasi hintay ka naman ng sunod na taon. Pagtapos nito, hintay ka naman sunod na taon. Yan. Ayan, kung gusto nyo humingi mga paps, <clears throat> pwede kayong pumunta. Siyempre, alangan naman akong hahatid sa inyo. Hindi ko naman alam niya kung saan. Yan. Ayan nga pala mga paps, sobrang baba lang yan. Halos tuhod na lang. Tuhod lang ng tao, may bunga na. Ayan o. Bunga na. Yung bunga niya halos kasi taas na lang ng tuhod. So, ayun lang mga paps. Naglibot-libot lang tayo ngayong umaga. Kahit <clears throat> tingin. Ayan. Medyo ano na rin. Labas-labas na rin ng konti. Masyado nang kumukulong sa bahay. So, ayun lang mga paps.